Ako lang yung nakikipag-away sa mga makakaliwang kongresista. Lahat ng kaya ko itulong mula National Youth Commission, itinulong ko sa aking ah, idol, sa aking ah, ninong, Bongbong Marcos. Hindi ko naisip na yung magtatanggal pa pala sa akin sa N Y C nung naupo na ay si Pangulong Bongbong Marcos. To think na he is the author of the N Y C law. Siya yung naglagay ng fixed term provision sa N Y C law. For twenty-eight years, walang presidente na umupo ang nag-attempt na palitan yung mga opisyal ng N Y C dahil merong fixed term provision ang N Y C law ni,
Kuya, ma-interrupt lang kita. Ah. Ibig sabihin, galit na galit pala ito talaga si, oo, si uh, Marcos ah, sa mga Duterte. Bakit? Hindi ba ba siya nagpasalamat sa mga binigay sa kanila? Ah, mga, alam mo na yon, yung uh, pagpapalibing sa kanilang ama, di umano. Ah, hindi pa ba sila nagpapasalamat sa mga naitulong ng Duterte sa kanila? Hindi pa ba sila sapat doon? At gano'n ay sumanib ka lang sa mga Duterte, ay tinanggal ka na, di umano. Totoo ba yon? Nako, sige nga kuya, ituloy mo.
ni Congressman Bongbong Marcos. Ang kauna-unahang nag-violate ng batas ni Bongbong Marcos ay si Bongbong Marcos. To think, napaalis na ako in three months time after paglilingkod ng anim na taon sa National Youth Commission, wala kayong mahahanap kahit bahid ng korupsyon, kahit piso sa N Y C. Naibalik natin ang Sangguniang Kabataan noong twenty eighteen. Minobilize natin lahat ng youth leaders ng bansa, Boy Scout, Girl Scout, C A T, R O T C, kadete ng lahat ng academies para sa nation building. Humina yung youth recruitment ng N P A sa limang taon ni Pangulong Duterte. Mula eighty-nine guerrilla fronts, pito na lang ngayon. Wala na yung mga balangay, pulutong. Nag-contribute tayo, nag-extra effort tayo para sa nation building at paglaban sa N P A. Yun ang aking overtime job sa N Y C. Anong binigay sa akin after six years of good service sa National Youth Commission, na yun yung ahensya na ipinantulong ko kay Senador Bongbong Marcos? Tinanggal ako. Three months paalis na ako. Wala man lang pasabi. Sana kung sinabihan ako, "Ronald, mag-resign ka na kasi Duterte ka." Okay lang. I will uh, abide by the guidance of President Marcos. Hindi, nalaman ko na lang sa balita, pinalitan ako. In violation of his own law. Kaya masabi ko dyan, kung kayang baliwalain, labagin ng Pangulong Bongbong Marcos yung kaisa-isa niyang sikat na batas, N Y C law, what more for other laws and rights, N Y C law, what more for other laws and rights of the Filipino people? Yan masabi ko, yun ang saloobin ko na hindi ko nasabi. Kung ano yung itinulong ko kay Pangulong Bongbong Marcos ng walang kapalit mula National Youth Commission, mga youth events namin, siya ginagawa namin bisita, pinagmamalaki namin siya, siya pa pala yung tatanggal sa akin. Ako naniniwala, madami lang nagsulsol kay Pangulong Bongbong Marcos at siguro bilang presidente, busy na siya sa napakaraming problema ng bansa. Pero sana man lang, pinag-resign na lang ako. Hindi yung nag-violate pa ng batas, di ba?
Alright, ayan na, pakinggan nyo. Ngayon naman, mabalik natin doon sa Ang sabi rito, grabe ha. Sumemplang kagad. Ah, hindi pa oras ng kampanya, ibig sabihin, semplang na kagad itong si ano, si Kuya Manny. Ayan, ay ayon yan. Oo, kay Ate Maharlika. Ah, siya yung nagsabi rito na wala na, bagsak na yung ano, ah, pagkakandidato nito ni Kuya Manny. Bakit? Ano ba meron, Ate Maharlika? Pwede mo ba ikwento sa amin kung ano-ano ah, ang naging problema ah, ni Kuya Manny? Kasi nga, eto ha, sabi rito ha. O, panoorin nyo lang para kayo ay humusga. Alright? O, sige, pasok mo, Ate Maharlika.
Ang statement ni Pacquiao.
Hmm.
Okay? Alam naman natin na si Pacquiao, okay?
Oh.
Ano daw? Sabi ni Tony, please lang po mga ka-D D S, wag iboto si Pacquiao. Alright.
Hala.
Ngayon, <clears throat> actually, tinascribe ko yung sinabi niya uh, dito dahil nga tinatanong siya, bakit, you know, the usual, the, the usual <clears throat> Q and A kung bakit ka tatakbo. Alright? So, ang sabi ni Pacquiao, mga, kabab- mga kababayan, ay lalabanan niya yung korupsyon.
Korupsyon.
Alright. Lalabanan daw niya yung kanyang korupsyon at yun daw ang advokasya niya sa Senado. Okay? Pinagyabang niya na nung nakaraan daw, may mga inibis-, nung nakaraang nasa Senado siya ay may mga inimbestigahan daw siyang mga korap, da-da-da-da-da.
Hmm.
At ang uh, sinasabi niya dito na nakawawa ang mga Pilipino dahil ang daming napupunta na pera ng bilyon-bilyon na ninanakaw daw ng mga politiko. Yun ang sinabi niya.
Hala, hala.
Actually, maganda pakinggan yon, di ba? Pero mga kababayan, mga palangga, sinasabi niya na hindi katanggap-tanggap ang ginagawa ng pagnanakaw ng mga politiko na kabaro niya, right? At naghihirap at nagdurusa daw ang sambayanang Pilipino. Tama naman siya. Kaya daw sabi niya, alam mo, semplang. Kasi sabi niya sa first part ng kanyang mga litanya, gusto niyang tumakbo kasi gusto niyang labanan ang korupsyon. Alright? At kawawa daw po kayong mamamayang Pilipino kasi bagsak ang ekonomiya natin. Okay? Totoo yun. Bagsak ang ekonomiya dahil sabi niya ang, ang korupsyon ay kanser sa ating bansa.
Totoo.
Wala daw mangyayari sa kinabukasan ninyong mga mamamayang Pilipino kapag hindi nyo napigilan yung korupsyon. Kaya dapat iboto nyo daw siya.
Nako. <laughs>
<laughs> Pag hindi nyo napigilan ang korupsyon ay walang mangyayari. So, Hi, Trollbuster, ayo palangga. Lahat ng endorse at secret candidate ni Bangag, huwag iboto. Exactly, mga kababayan. So sabi niya dito, salansanin muna natin. So pinagyayabang niya na talagang kailangan tayong mamamayang Pilipino, labanan natin dahil ang korupsyon ang nagpapahirap at itong mga politiko ito at yung mayaman, ganito, ganyan, ganyan. Yung first part, kung napanood niyo yung interview ni Dudong, ni Dudong Manny, Badong, musta naman ni Kadong? Maayo kay, you know, game honor na nimo si, ano no, si, sino na, si Emmanuel ba, yung, yung, yung anak nimo sa gawas, nga na pinahirapan nimo ha, na hindi na in-honor for, for what?
Nako, yan na.
eighteen years? Wala ni maging honor ang bata. So nga nang boxing-boxing na, nagsikat-sikat na ang bata, nag-honor-honor ka man. But it's, you know, better, ano, uh, it's still better late than never. Di ba? Okay. So ngayon, mga palangga, <laughs> puro bola lang, nagbula-bola si Dodong Manny. Sabi ni Inday, nag-comment siya, like, puro bola-bola lang. Okay. So ngayon, tinanong siya ng uh, reporter. Okay? Tungkol sa Presidential Elections twenty twenty-two, na kung saan na si Pacquiao, natatandaan nyo na, uh, di ba, convicted si uh, Imelda sa Sandiganbayan.
Hmm.
Right? Isa sa mga tinanong noong twenty twenty-two na ipaku, uh, ano ba ang gagawin mo sa mga magnanakaw katulad ng mga Marcos? Ang sabi ni Pacquiao, kapag siya naging presidente noong twenty twenty-two, kaso hindi siya pinalad, kaya nako, binoljak-boljak din natin ninyo, binoljak nyo, ay ipakukulong niya si Imelda Marcos. At base sa kanyang mga pronouncement, mga statement na ang magnana, ang mga Marcos ay mga kawatan. At hindi lang daw Marcos ang kanyang ipakukulong, kundi yung iba pa. Isama mo na Romualdez, uh, Araneta, lahat na ng mga kawatan nandiyan sa uh, Congress at sa Senate. But the problem with Manny Pacquiao, ito kasi yung delikado sa mamamayang Pilipino kapag bobo ang inyong iboboto. Why? Sa first part na sinabi niya, kaya siya tatakbo kasi bagsak ang ekonom- ekonomiya ng Pilipinas, which is true. Kaya nga kayo ng ibang bayan, wala kayong trabaho, walang kayong mai-contribute, okay, sa uh, ekonomiya ng Pilipinas kasi nga wala kayong oportunidad na makapagtrabaho dahil ninanakaw ng mga buwaka ng inang Addictos Benedictos ang pera ng bayan at ang mga um, ang mga ang tawag dito, mga investors na gustong magnegosyo sa Pilipinas, takot kasi red tape at mga ngamkam. Kaya kinuwento ko nga sa inyo, di ba? Merong pumunta doon sa bar, sa Taguig, okay? You know, na may suot na Rolex. A week ago, may suot na Rolex. So, dinrag o nilagyan ng gamot ng, ng mga tao doon sa loob ng, I don't know, may ari ba? O mga random din ng mga bisita doon. Dinrag nila.
Nilagyan nila ng paborlog, so ninakaw nila yung Rolex ng Tarpulano at iba pa niyang mga alahas. Diyan yan sa sikat na bar sa Taguig na pinupuntahan ng mga bangag. Mga bangag. So paano papasok ang mga investors sa atin kung yung mga buwaka ng inang mga bars na yan, na i-entertain nila yung mga turista sa atin, you know, tinotolerate nila yung mga bisita o I don't know, kasabwat sila sa pagnanakaw ng mga good items. At yung bar na yon ay gabi-gabi sumisinghot ng pulburon ang mga buwaka ng inang mga artista. Okay? At mga politiko. At ito ay connected kay Bangag. So talagang bagsak ang ekonomiya, tama si Pacquiao. Baka mapunta ako sa iba, balikan natin to. Kasi alam mo naman ako, ang aking damdamin, mga Dodong, mga Inday, talagang pabugso-bugso talaga, lalo na pag itong sinungaling si Dodong. So tinanong si Dodong Manny ba? Sabi niya, oh, sabi mo, uh, ang tanong sa kanya, siya ay naging hardest critic. Okay?
Oh, totoo yan. Way back twenty twenty-two. So yung pinaka mabigat na kritiko ng uh, yan, ni kung sino nakaupo ngayon. Kaya yan, ituloy mo, Ate Maharlika.
Ni Bangag. Okay? Unang pamilyang Marcos. Ang tanong sa kanya, gaano daw kahirap para i-consider niya, okay, na lumipat sa partido ni Bangag, sa bagong Bangag Pilipinas. Dahil isa siya sa slate ni Bangag. So biglang buwelo si Pacquiao, biglang semplang. Ang sabi niya, sabi ko kung may ninakaw, kung may ninakaw, dapat ibalik. Wow! Biglang kambyo, samantalang noon, twenty twenty-two, talagang, talagang ang yab, ang tapang ni Pacquiao, ipapakulong si Imelda. Special mention pa si Imelda, di ba? So umurong ang
So what is ClickUp? ClickUp is an all-in-one productivity software where you can manage everything and
itlog ni Dodong. Umurong ang itlog ni Dodong Manny,
Alam mo bakit, ate? Oh, kasi wala na siguro siyang ano, ma masasamahang slate, di umano ha. Um, siguro pag sumama siya dun sa partido ng mga P D P, eh mangyayari, baka hindi rin siyang pansinin. Oo. Kung po sumama naman sa partido ng mga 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 Aksyon Demokratiko, ano ba yun? Aksyon Demokratiko po o kanino mga partido? Yung kulay pink, tama ba? Kung sumama man siya doon, baka hindi rin siya ma, ma, ano, ma, mapansin doon. Kaya siguro sumama siya dito sa partido na to. Kahit uh, ito namang nakaupo ngayon, kahit todo-todo siya siraan, eh wala lang sa kanya. Ano? Eh ganun lang siguro kasimple. Ganun lang yung uh, kalakaran na siguro talaga ng politika dito sa Pilipinas. So tuloy!
mga inday. At ang ito pang sabi niya, mga palangga. Alright?
Ah, kailangan kasi may due process, chuchu-chuchu. May mga nalalaman ka pag due process. Dodong Manny, baka naman, okay? Baka naman gusto mong maging boses ng taong bayan na yung sinamahan mong presidente, siya at ang asawa niya ay nangidnap ng dalawang bata sa Turkey.
Aray!
Facilitate ang mga dokumento, dinaya, nagfabricate, nagfabricate ng kaso laban kay distressed mother sa Turkey. Yan, Manny Dodong, ang iyong sinasabing, you know, mabuting Marcos. Nagpakidnap ng smuggle at sumisinghot. Addictus Benedictus. Akala ko ba madjudiyos nun ka? Mayroon ka pang praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Nag-aral-aral ka pa ng Biblia, putang ina, ang, susu- ang sasamahan mo, bangag. Anong kadyutahan niyan? Ikaw ba ay makadiyos? O after eighteen years, tsaka mo na lang in-honor yung anak mong ka- carbon copy mo, pinagbiyak na buko kayong dalawa? Yan ba ang makadiyos? Na
So ayan mga kasama ha, dito sa video na ito na nilalahad ni Ate Maharlika, nako, ito yung paglalahad niya na sumemplang na kagad. Ah, ito si Kuya Manny. Eh tayo ay reactionist lang, kaya nire-reaction na lang kung ano yung uh, sinasabi niya dito, eh siyempre magbibigay tayo ng reaction. Pero sabi ko nga sa inyo, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po, hit mo na rin yung bell para lagi kang update sa ating mga video. Isang like, isang share, all goods na po tayo dyan.